Kapatid, alam mo na ba na hindi pala Ita ang unang nabuhay na tao sa ating bansa? Ito ang sinaunang kasaysayan at misteryo ng pinagmulan ng totoong unang tao na nabuhay sa Pilipinas bago pa ang mga Ita at Austronesian. Ipinanganak ba talaga ang ating lahi mula sa mga Negrito? O may mas sinaunang tao pa bago sila dumating sa ating lupain? Ang sagot dito ay mas kahanga-hanga at mas misteryoso kaysa sa iniisip mo. Alam mo ba na ang Pilipinas ay tahanan ng isa sa pinakamatandang fossil ng tao sa buong Asya, natagpuan sa kuweba ng Callao sa Cagayan? Ang isang buto ng paa na mahigit pitong libo hanggang labing dalawang libong taong na, mas matanda pa kaysa sa Tabon Man ng Palawan. Kung ganoon, sino nga ba ang unang tao sa ating kapuluan bago pa dumating ang mga Aeta o Negrito? Paano sila nakarating sa ating mga isla at bakit tila naglaho ang kanilang bakas? Sa kwento natin ngayon, sisilipin natin ang malalim na kasaysayan at mga lihim na iniwan ng ating pinakaunang ninuno. Kaibigan, bago natin simulan, maari bang mag-subscribe ka muna upang makapanood ka pa ng iba pang video parehas nito. Ang pinakaunang tao sa Pilipinas. Kapatid, balikan natin ang malayong nakaraan. Mahigit animnapung libong taon na ang nakalilipas. Ang ating kapuluan noon ay bahagi ng tinatawag na Sunda Shelf, isang malawak na lupain na nag-uugnay sa Borneo, Palawan, at iba pang bahagi ng Timog Silangang Asiya. Dito nagsimulang pumasok ang mga sinaunang tao. Ang ilan ay dumaan sa hilagang ruta mula Taiwan at China, samantalang ang iba ay naglakbay galing timog gamit ang mga tulay na lupa at simpleng balsa. Ito ay ang patunay na ebidensya na dito nanirahan ang unang tao sa Asya, at ito ay ang Callao Man na natagpuan noong taong dalawang libo at siyam na may edad na, higit sa labing-anim na libong taon. Ito ang pinakamatandang fossil ng tao sa Pilipinas. Mas matanda pa kaysa Tabon Man sa Palawan na tinatayang labing isang libong taon lamang. Gayon din na mas matanda pa sa sinaunang tao ng China. Ngunit tandaan, ang Callao Man ay hindi Ita. Hindi ito maitim tulad ng Ita, hindi rin sila kulot katulad ng buhok ng Ita, at hindi rin sila tiyak na Negrito. Ang kanilang mga katangian ay kakaiba. Mas maliit ang katawan, mas payat, at may mga palatandaang maaaring kabilang sa ibang uri ng tao, posibleng konektado sa Homo luzonensis, isang espesyeng natuklasan dito mismo sa Luzon.
Kaibigan, marami pa tayong aalamin kaya't pwede bang mag-subscribe ka muna sa channel na ito bilang suporta? Nang sa gayon, maituloy na natin ang ating kwento. Ang dahilan ng kanilang paglaho. Ang pagdiskubre ng Homo Luzonensis noong dalawang libo at labing siyam ay nagbigay ng bagong liwanag. Natagpuan ang mga ngipin at buto sa Callao Cave na malinaw na naiiba sa mga modernong tao at Negrito. Ang mga ito ay nagpapakita na bago pa dumating ang mga Ita, may ibang sinaunang lahi ng naninirahan sa Pilipinas. Isipin mo, ang ating mga isla ay tila naging crossroads ng iba't ibang uri ng tao sa loob ng libo-libong taon. Naroon ang Callao Man, Tabon Man, at ang pagdating ng mga Negrito na nasa sampung libong taon na ang nakaraan. Ngunit may isang misteryo. Kung ang Homo Luzonensis ay matagal nang nandito, bakit sila nawala? Ang sagot, kapatid, posibleng sila ay nalunod sa malalaking pagbabago ng klima, na apektuhan ng pagbaha ng tumaas ang dagat, o kaya na may natabunan ng mas malalaking grupo ng tao na dumating tulad ng Ita at Negrito. Ganito kalalim ang ating kasaysayan. Bawat fossil na nahuhukay ay parang piraso ng malaking palaisipan na nagpapakita na hindi lamang iisang lahi ang ugat ng mga Pilipino, kundi halo-halo mula sa mga naunang species ng tao hanggang sa dumating ang mga Austronesian. Sa makatuwid, kapatid, tama nga ang sinasabi ng ilan na hindi dapat ituring ang mga Aeta bilang ating pinagmulan o ang pinakaunang katutubong tao na nanirahan sa ating bansa. Kung ganoon, hindi ba't nararapat lamang na baguhin at iwasto ang nakasulat sa ating kasaysayan tungkol dito? Ang pamana na aral nito, mula sa mga sinaunang tao hanggang sa ating mga ninuno, ipinapakita ng kasaysayan na ang Pilipino ay likas na matatag, marunong makibagay at may kakayahang mabuhay kahit sa gitna ng matinding pagbabago. Ito rin ay nagpapatunay na ang ating lupain ang siyang kauna-unahan sa Asya na nagkaroon ng pinakaunang mga taong nilalang na nabuhay bago pa ang ibang bansa sa kontinente rito. At ito ay ang pinakamalaking karangalan natin na hindi dapat iisang tabi na lang, dapat itong ipagmalaki bilang ating tropeyo at pagkakakilanlan.
Konsepto at konklusyon. Ngayon, alam na natin na bago pa dumating ang mga Aeta, may naunang nilalang na tumira sa ating mga lupaing kapuluan, ang Callao Man, ang Tabon Man, at ang Homo Luzonensis. Ang lahat ng ito ay nagpapatunay na ang Pilipinas ay may napakayamang kasaysayan na karapat-dapat ipagmalaki. Ang ating pagkatao ay bunga ng libu-libong taon ng paglalakbay, pakikibagay, at pakikipagsapalaran ng ating mga ninuno. Kapatid, hindi kaya't mas marami pang naibaong mga kasaysayan sa lupain na ito na hindi pa natin natutuklasan? Kung tutuklasin pa ito ng mas malalim, baka mahanap pa natin ang mga nakatago pa, mga ebidensya at misteryo ng ating bansa. Baka ito rin ay isang babala na maaari rin tayong maglaho dahil sa pagbabago ng panahon. Maaring ito rin ay susi upang matutunan nating sumabay sa takbo ng mundo at umakma sa malalaking pangyayaring dulot ng disaster at destruction. Hindi ba't kapatid dapat itong isama sa mga pag-aaral, lalo na sa mga paaralan ngayon, at dagdagan pa ng gobyerno ang suporta sa larangan ng archaeologist natin? At hindi lang iasa sa ibang bansa. Dapat lamang na ipaalam ito sa mga bagong henerasyon upang hindi mabaon sa limot.
Nagkakaisa sa iisang adhikan, dignidad at puso ang aming.